Kamusta, mga kapatid? Sabi nila, may flood control projects daw sa buong bansa. Pero bakit tuwing may ulan, lagi pa ring lumulubog ang mga komunidad? Kung totoo ang mga proyekto, bakit hanggang tuhod pa rin ang baha? O minsan hanggang bubong? Ang problema hindi ulan, kundi ang gobyernong binaha ng korupsyon. Bilyon-bilyong piso ang ginastos sa mga flood control projects mula pa sa panahon ni Digong hanggang kay PBBM. Pero kung saan napunta ang pera, iyan ang hindi kayang sagutin ng kahit anong drainage system. Habang binabaha ang mahihirap, binabaha rin ng proyekto't pondo ang mga bulsa ng ilang nasa kapangyarihan. Ang flood control, ginawa nilang cash control. Mga kapatid, hindi lang tubig ang dapat natin patuyuin, kundi ang sistemang nagpapayaman habang nilulunod tayo sa kahirapan. Manalangin tayo, oo, pero manindigan din laban sa mga lider na ginagawang negosyo ang kalamidad. Ako si Padre Jessie Galilea, may pusong Pinoy, kasama mo sa pananalig at pakikibakang panlipunan.